Etiquette tips kung makikaon ka sa balay sa imuhang amigo. Number 1, dapat makiramdam ka kung daghan ba sila mangaon or gamay ra ba, kay basig sobra-sobra ang imuhang kaunon ba. Ang uban dili na makakaon. Dapat imong huna-hunaon kung naa pa ba'y mukaon o daghan ba or gamay na lang ba ang mukaon. Number 2, dapat magsaba ka daan sa imuhang amigo nga dato ka makikaon sa ilang balay. Kay para at least ba ma-aware siya ba? Kaysa naman makurat siya nga dito ka makaon sa ilang balay. Kay para pod makaandam siya pagkaon. Or basta di ay wala sila pagkaon sa ilang balay, di ba? Number 3, ayaw na pangita or mangayo og pagkaon nga wala diya sa lamisa. Kung unsay naa sa lamisa, hala ka una. Ayaw na pagpamili. Nakikaon ra baya ka? Choosy pa gyud kay ka, ha? Kung gusto ka mangitag lain pagkaon, hala pagpalit. And lastly, number 4, dapat ikaw na ang mag-offer, maghipos sa mga kilanan, maghugas sa mga plato. Initiative ba? Just comment and follow for more etiquette tips. O itag pud ni siya sa inyong mga friends, higala, nga mahilig makikaon sa laing balay.